I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Ito nga pala yung tinanim namin kamote 4 months ago. Ngayon ay schedule na anihin. Gawang sinasalakay naman ng mga mababait. Inani na nila kanina. Ako'y duty kagabi ay nakatulog ako. Ito lang yung mga laman niya. Sa isang puno ay lalaman ng 6 na piraso. Ito yung masarap ilaga ano. Mga panglaga. Mamaya na. Mga malalaki rin. Medyo nagtatanghalian lang yung mga naghuhukay. Kaya tumigil muna. Yung mga malalaman oh. Sweet potato ito. Yung matatamis. Hanggang dito yan. Walang naani. Yung mga laman ng bag. Walang paghukay niya. Puno-puno lang ang hinuhukay. Ano? At yung amado. Yung hindi mo kinukuha itong papaya mo dito. Pinapahinugin ba yan? Pinakain lang sa ng uwak. Pinapabayaan lang. Pakain sa uwak.
Hindi sa akin ito.
Kala ko nabibinta yun.
Sa ayaw magpalaman yan.
Eh, 6 na piso lamang ang kilo nito. Kaya dun sa isang taniman namin sa bundok, sobrang dami din ng papaya.
Wala ko hindi iinit ay.
Ito, namumulaklak na yung avocado dito. Ang dami ng papayang bunga din. 6 na piso ang kilo. Tapos ay kukunin mo pa sa bundok, papasanin. Kaya yun, pinakakain na lang sa uwak. Kaya ako'y nagtanim dun sa may gilid ng bahay. Ayun na lang ang pangulamin. At least hindi ka na mapapagod. Oh, magagandang magbunga itong avocado na ito. Tapos may mababa ding mangga. Yung niyog maliit. Yung saging lakatan, no.
Hindi pa lang siya masyadong mataba. Itong niyog na ito dilaw. Ay orange. Marami pa, kakalahati pa halos ang nakukuha. Mamaya daw pagkatapos kumain, papahindag lang. Gihinukay na naman si Chong Amado. Sayang itong papayang ito, wala naman. <clears throat> Ang pahinugin na lang. Lalaki ang bunga. Ay, ito yung kinain ng daga, oh. Pag mga ganito, ang inangat ng daga. Kaya si pinasyanan ni Chong Amado na anihin na. Dahil pag hindi inani, ubusin lang yun ng daga dito. Sambot sa pagod. Magkano kilo ng kamote? Oh, 35 ang kilo. Kahit yung ganyang klase.
Hindi yung mga ganito, pili ng 35, 20. Yung mga ganito. 30 lang. Ganun.
30 lang yung mga ganyang kaliliit. Pinipili pala.
Tintinor yan. Tatlong tinor yan. Yung mga ganito. 15 na lang.
30 yung gayaan. May naglalaba. Akin lang sinaglit dito. Ito, malalaki ito. Oh.
Talagang nakakamot na ng pili.
Maganda ang ano. Maganda ang laman.
Magaling ako huli. Bagay,
Ang klaseng bulaklak yan, Chong. Ang kulay ng damit mo ah.
magawa.
Ang bulaklak na ito ay bagawak. Ganda.
Gamot yan, gamot.
Gamot saan naman yan?
Yung bagay yung mga batang may impas, kinakabag yung dahon.
Ah, sa ano?
Yung mga batang
Sa pag yung kinakabag ang tiyan, ano?
kabag.
Nilalaga ang dahon. Puno ng bagawak. Go kayo na alis si nanay. Okay, mga ka-sniper. Chong, dito na ako. Mamaya na lang ulit. Ibunto na lang para ano, para makalkula natin kung ilang sako.
Hindi.
Kami pang Simutin, oh. Kailangan kong sako na. Tatlo na. Lalaking sako pati, ano. Oh, mga 5 sako yan, chong. Dalawang karga, ano. Ano sabi mo? Wala pa simutin, oh.
Dati pinitado pa sa video ni
Medyo kasi sikat ka. Nagprito pa.
Niluluto na ng kamote, ay potato pa ng kasama.
Tapos masarap.
Ayan o, kainin mo na ito.
Ang sarap. Mga idol, oh. Niluto na. Ang daming laman. Sarap niyang panlaga.
Ay, masarap lalo pa mo yung katabag.
Inaano po?
Tinatabag.
Ay, yung hindi mo na niluluto, ano?
Kung nilutong na huwag mo nang pati ng hugasan. Sabihin, tatabag. At pag inihugasan ay maantot po.
Dalawa pa pati yung nandun sa labas. Hindi pala maglaman dito sa lupa. Sa sako? Sa sako ang kukuhain ko. Yan, nagbibidyo pa eh. <laughs> Dapat pala hindi mo na hugasan, ano. Ay di, dyan na lang yan. Yung mga inalis. Alisin mo ulit, ano, pagkukuhaan naman ng mga pananim. Tapos araruhin ulit. Di lugi sa pagod, ano. Kukuha ko ng ano, ng panlaga. Mamaya pera na ito. Ay, bukas pa pala. Kala ko mamaya na eh. Sarado na ba?
Ano sila binabiyahe ay alas 11 ay.
Binabiyahe na ano. Tinatanggal lang ng mga masyadong maraming putik. Yung ba'y pagtitimbangin ay hinuhugasan muna nila.
Hugasan po muna, tapos ay gagawin. Hindi sa plastic, 10-10. 10-10 kilo.
Saka titimbangin. Timbang-timbang. Galing nito yung mag ano eh, dalawang karga.
Liit na liit eh.
Kaya nga, ayun sa ating kalabasan doon, napapaararo na rin natin. Tatamnan na.
Bibili akong pang-spray bukas.
Tataniman na rin natin ang kamuti.
Tigas na.
Meron pa, dami pa. Titira mo.
Yan, tulad niyan, oh, sa lalim. Yan. Kumuha na tayo doon ng pamprito mga ka-sniper. Ating meriendahin. Maliliit lang kinuha ko. Para madali siyang maluto. Yan. Ayos lang natin. Ayos na to bukas. Nilaga naman. Nilagang kamote. Okay na mga ka-sniper, naluto ko na yung ating pritong sweetpotatoe or kamote. Meron tayong sausawan ditong mayonnaise na may ketchup. Ating pagmimerindahin na si Mrs. Okay, maraming salamat muli sa inyong panonood. Tuloy-tuloy lang po ang pag-subscribe at pag-view. At yung mga dumadalaw po ay sa shoutout ko sa mga susunod nating video. Thank you and bye-bye!